Himas rehas naman ang top 1 most wanted person ng Luna, La Union matapos ang isinagawang operasyon ng PNP sa bayan ng Peñaranda, Nueva Ecija. Ang report mula kay Corporal John Del Supremo.
Timbog ang number 1 most wanted person, municipal level ng Luna PNP La Union sa ikinasang operasyon sa bayan ng Peñaranda, Nueva Ecija. Kinilala ang individual sa alias Rom, 40 anyos at pansamantalang naninirahan sa nasabing lugar. Sa pangunguna ng Luna PNP at sa tulong ng La Union Police Intelligence Unit kasama ang Peñaranda PNP, natagpuan si alias Rom sa lugar kung saan siya ay pansamantalang namasukan bilang isang construction worker. Ayon sa Luna PNP, bandang alas 5 ng hapon ng Lunes, naaresto ang nasabing akusado sa bisa ng warrant of arrest sa magkahiwalay na kasong paglabag sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition at Article 282 of the Revised Penal Code o ang kasong grave threats na may inirekomendang 80,000 pisong piyansa bawat isa. Matapos maaresto ang individual, agad naman itong dinala sa Medicare Medical Center para sa physical mental examination. Kasunod ay dinala sa istasyon ng Luna PNP para sa tamang dokumentasyon at disposisyon.
Mula dito sa Ilocos Region, ako ang inyong PNN Correspondent, Police Corporal John Del Supremo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.